Okay, uh, good morning mga kasimanwa. Live kita iya exclusive sa Batan Municipal Police Station, no? Gin-informahan kita it aton mismo nga uh, hepe si Police Captain uh, Ryan Batadlan regarding sa daya kara nga mga na-recover nga mga motorsiklo tinakaw, no, mga kasimanwa. And uh, wa nagpahuway ro aton nga Batan M P S sa paggagas sa mga motor nappers nga ra mga kasimanwa. Nakaabot pa gidto kay man nag Uh, inform man gali iya rong uh, Culasi Municipal Police Station regarding sa daya kara nga mga reportedly missing o gali tinakaw nga mga motorsiklo mga kasimanwa. So atensyon sa mga nagapamantaw makaron, basi inyo raya kara nga mga motorsiklo. Actually ro iba abi karahay na inform naman do tag-iya, ro iba hay wa pa, no. So pakitan-aw ninyo kay man ro iba gali kara ho ginpangbuan it mga stickers mga kasimanwa. Ginpangbuan it mga stickers. Basi kun inyo raya nga motorsiklo. Iya makaron da sa uh, Batan Municipal Police Station compound, no. Ara ho, Aerox daya. May mga stickers mga kasimanwa ho. Initially ay gin-inform kita ginpamugan it mga stickers para hindi ma-identify. Pero mga suspect recovered uh, pa naman, arrested naman it aton nga uh, Batan M P S mga kasimanwa. So pakitan-aw ninyo basi inyo rayang motorsiklo nga tinakaw. Okay. O mayad gid, no. Uh, congratulations sa aton nga Batan M P S. Dahil makaron hay Hello Kitty, uh, ginpamuan man it mga stickers mga kasimanwa para hindi madali ma-identify. Okay. Limang bilog tanan ha mga kasimanwa nga motorsiklo. Okay. O, harap agid. Harap agid mga kasimanwa. Sa mga nagapantanaw na adto kamo sa Batan Municipal Police Station basi inyo rayang motorsiklo. Iba gali kuno kara nga mga uh, wires ginpang bayluhan para hindi madali-dali ma-identify mga kasimanwa. So standby lang ay uh, doon na ma-interview naton aton nga hepe at Batan M P S, no, mga kasimanwa. Grabe nga mga motorsiklo ra. Three days nga balik-balik it aton nga Batan M P S sa Culasi Antique, no, nagbulig man nung Culasi M P S mga kasimanwa. So joint operation yun da, no, para nga ma-recover day karang mga motorsiklo. Paki-share ninyo mga kasimanwa sa mga nag-post gali, no, parte sa mga naduga nanda reportedly missing ang mga motorsiklo, patan-aw ninyo kung inyo raya nga motorsiklo mga kasimanwa. May post man una sa amon nga page actually, no, regarding sa uh, missing motorcycle.
Basi identify ninyo inyong motorsiklo daya agto kamo sa Batan Police Station. I-inquest naman makarang uh, adlaw ro mga suspect and uh, nakasayod kita mga kasimanwa initially sa bato hay minor de edad taga Antique man, no? Abot pa iya sa probinsya at Aklan mga kasimanwa, daywa initially again mga taga Altavas pero sa Boracay nagatrabaho mga kasimanwa, no? Sugpunan Tagaling hinduna karon dong impormasyon kung nano rong uh, uh, background sa daywa karang ka mga taga Altavas nga uh, ginakabig involved sa pagpanakaw itday karang nga mga motorsiklo. Irox raya. Shout out kay partner uh, Mas Premier, good morning. Oh, hara. Hara partner ng mga motorsiklo nga tinakaw. Okay. Anyo raya nga rang motorsiklo o iya makaron sa Batan M P S. Yan. Pa share nyo lang mga kasimanwa sa mga kakilala ninyo base maduwa at motorsiklo. Oh, akon amaton daya nga raho. Yan. Do sambilog mga kasimanwa ay na-recover iya man initially sa Baybanwa it Altavas dahil nga ni nga ginbilin kuno it mga suspect. Ah, mga kasimanwa. So standby kara sa aton nga pagpag-angot kay uh, Police Captain Ryan Batadlan iya sa Batan Municipal Police Station mga kasimanwa. <coughs> Nga bahurang uh, accomplishment regarding sa mga uh, ginatilinakaw nga nga mga motorsiklo. So ipaabot naton sa aton mga kasimanwa. No? Okay, pabalik-balik naton uh, pakita kinyo anay. Actually hay iya kuno halin niya iya kay na kuno halin dayang tag-iya karaho mga kasimanwa. Day karang motorsiklo. Grabe. Oh. Ay nano ra mga motor nga ra. Uh, ginainusoy ko mga tag-iya. Uh, gin-post man sa anda nga social media. Pero iba hay gin-report man nga missing. So all in all again hay limang ka motorsiklo, no, pero bukon it sa sangka lugar yang gintakaw mga kasimanwa. No, hindi magnubo sa tatlo. Pero daya kara nga ginaturo responsable sa daya kara nga pagpanakaw iya sa uh, Batan and uh, maybe sa iba pa karon nga mga banwa, no. So rong progress ay at least ay hadakpan do uh, tatlo sambilog minor de edad mga kasimanwa.
So initial anay, ya, halin iya sa aton nga Batan Municipal uh, Police Station, mga kasimanwa. Dugang gali kitang shout out. Happy happy birthday man kay uh, Sir Raydan Cortez ina sa Altavas. Pamantaw man makaron. Birthday man gali it amon nga C E O si Sir Apple uh, Saraspi. Sir, happy happy birthday. So again, direkta na nga nag-report sa Batan Municipal Police Station para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Malbert Darida it number one oh seven point seven Energy F M Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.